Uh, mapagpalang araw po na naman po sa inyo ulit. Uh, narito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. May ibabahagi po ako sa inyo na uh, orasyon pantawag, panawag sa ating Panginoong Jesucristo sa oras ng kagipitan at panggagamot. Uh, ibabahagi ko po sa inyo to para kung mag-umpisa po kayo manggamot, uh, ay kailangan po natin tumawag muna sa ating Diyos na Amang makapangyarihan sa lahat para tayo ay gabayan at uh, palakasin sa ating pag-spiritual. Kahit physical man ay magagamot po natin sa pamamagitan po niya. Ito ang ibabahagi ko po sa inyo. Uh, usalin ko po. Uh, Master Agla Sagrado Corazon Señor Jesucristo Emmanuel Sagrado Defendeme Salvame Igusum. Ito po ay inuusal po sa isip lamang po at i ihip po sa dibdib ng pakrus. Yan po. Pag ihip po sa dibdib ng pakrus. Ito ay panawag sa ating Panginoong Jesucristo sa oras ng kagipitan at panggamot po. At kung tayo po ay mag-usal po ng mga orasyon, dapat ay tahimik po ang mga paligid natin, mga mga kung manggagamot tayo ay tahimik po at walang maingay-ingay para yung i, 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 iusalin nating mga orasyon ay uh, mabilis tumalab at makuan po, uh, mabisa po. Sana po uh, mag-like, uh, mag-subscribe at mag-like and share para lagi tayong updated sa ating susunod na video. Ang ibabahagi ko po ito ay uh, magagamit po natin sa araw-araw. Dapat po pag uh, i kuwan ko na po, uh, isulat po nyo sa, kumuha po kayo ng isang notebook at saka isulat po nyo ito para uh, maikuan nyo po. Pakita ko po sa inyo ang kwan, ang panawag sa ating Panginoon Kristo. Ito. Ito po, oh. Screenshot na lang po. Um, yan po.
Ayan po. At ibabahagi ko na rin po yung original na ama namin na aking ginagamit para maisulat nyo na po. Ito yung ano, original ama namin. Ito po. Oh. Ay, sorry po. Original na ama namin po yan. Aking ginagamit po sa panggagamot. Uh, yan po. Screenshot nyo po tapos kopyahin nyo po. Maraming salamat po. Mag-like and share para palagi kayo updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Bye bye po.